Makalipas ng 2 taon, tuluyan ng sinibak ng Los Angeles Lakers ang kanilang head coach na si Coach Darvin Ham. Ayon sa report, matapos matalo ng LA sa first round ng playoffs laban sa defending champion na Denver Nuggets, official nang tinanggal ng LA si Coach Ham. Kung maalala nyo nung nakaraang taon, kasama ng Lake Show itong si Coach Darvin Ham sa West Finals, yun nga lang nasweep sila doon ng Denver Nuggets. Pero nitong taon naman, nakasungkit ng Lake Show ang first ever in-season tournament champions at nakapasok pa sila sa playoffs. Pero hindi pa rin niya naging sapat para manatili o ipagpatuloy ni Ham ang trabaho niya bilang head coach ng LA Lakers. Bali matapos kasi mga idol matalo ng Lakers sa first round ng playoffs laban ulit sa Denver Nuggets, tinanggal na siya bilang head coach ng LA. Sa mga hindi nakakaalam, hindi lang naman si Coach Ham ang tinanggal. Lahat ng coaching staff na meron sila, maging si assistant coach Phil Handy ay kasama rin o kabilang din sa mga natanggal. Well, sa ngayon hindi natin alam kung anong kaganapan ang meron sa LA. Siguro ito na yung unang hakbang na ginawa nila para sa susunod na taon. Speaking of head coach mga idol, pag-usapan na rin natin dito ang matutunog na pangalan na kung saan nababanggit or may posibilidad na maging head coach ng Lakers sa susunod na season. Ayon sa report ni Jovan Buha, na kilala bilang scriptwriter ng Los Angeles Lakers, ayon sa kanya, interesado daw ang Lake Show sa assistant coach ng Celtics na si Coach Charles Lee. Dagdag pa dyan, ibinalita rin na hindi umano kinontak na ng LA ang veteran shooter na si JJ Redick. Sa mga hindi pala nakakaalam, interesado rin kasi sa dalawang to ang kuponan ng Hornets at kasama nga silang dalawa sa finalist na maaaring maging head coach ng Charlotte sa susunod na taon. Well, hindi pa naman sila pumipirma ng kontrata mga idol, kaya marami pang pwedeng mangyari hanggat hindi pa official. Bukod sa dalawang yan, interesado rin ng LA sa kasalukuyang head coach ng LA Clippers na si Coach Tyronn Lue, na naging head coach din dati ni LeBron noong naglalaro pa siya sa Cleveland Cavaliers. Matagal ko na rin nakikita o nababasa sa iba't ibang uri ng social media platform na maraming tagahanga ng Los Angeles Lakers ang gusto na matanggal itong si Coach Darvin Ham. Kaya malamang sa malamang hindi ako nagkakamali na ngayong araw maraming masaya sa ginawa ng Lake Show sa kanya. Pero syempre bilang isang totoong tagahanga, nagpapasalamat pa rin ako sa 2 taong serbisyo na ginampanan ni Coach Darvin Ham dito sa LA. Maraming salamat sa iyo, Coach Ham. Good luck and God bless sa susunod mong trabaho. Kay mga idol, kung kayo ang tatanungin, sino sa tingin nyo ang karapat dapat maging head coach ng Los Angeles Lakers sa susunod na season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Para pala sa mga solid supporters ko dyan mula sa YouTube at Facebook, huwag niyo kakalimutan na mag-join din po sa playback account natin na kung saan namimigay tayo dyan ng iba't ibang uri ng papremyo. Katulad ng nga nung nakaraan, nagpa-giveaway tayo ng bola at may kasama pang GCash. Kaya ikaw na nanonood ng video na to, kung hindi ka pa nakasali, sumali ka na idol, huwag ka na magpahuli pa kasi marami pa tayong pamimigay dyan, katulad ng ngalan ng t-shirts, jersey at sapatos ni LeBron.
Kaya ano pang hinihintay mo? Hanapin mo na kaagad sa playback si King John TV or kung hindi naman, i-click mo lang yung link dyan sa may comment section. So paano ba yan mga idol? Hanggang dito na lang muna tayo. Kung sakali may dumating man na balita patungkol sa Lake Show, gagawa na lang ulit ako ng video. Muli, maraming maraming salamat sa solid suporta nyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.